Kamusta po kayo? Um, gusto ko lang po magpasalamat sa mga taong nagpakita ng pagmamahal sa akin. Hindi ko matutumbasan kung ano man po yung naibigay niyo sa akin. Huwag niyo pong isipin na maliit man o malaki. Mahalaga po yun sa akin, mga madam ko, mga boss ko. Kasi na, nandun yung concern niyo sa akin, nandun yung pag-alala niyo sa akin nung nalaman yung namatay yung nanay ko. Hindi kayo nagdalawang isip na tumulong sa akin. Ako lang kasi ang maaasahan ng pamilya ko. Kaya maraming maraming salamat po talaga. Lahat po na nagbigay sa akin, isasama ko po kayo sa prayer ko. Hindi ko na mabanggit yung pangalan ninyo, pero maraming maraming po, pong salamat. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo dahil wala po ako sa ngayon. Kumbaga wala akong lakas ng loob ngayon. Hindi ko expected na mahal niyo ako. Hindi ko expected na may biglang mag-message sa akin na mag willing tumulong. Minsan na, minsan ang iba, pasensya na daw, maliit lang. Hindi po yun maliit. Malaking bagay po yun sa akin. Hindi ko po pinabayaan ang nanay ko. Yung pag-ospital niya hanggang sa makaalis siya. Ayoko mahirapan ng mga kapatid ko. Ayoko mahirapan sila. Hanggat kaya ko, kakayanin ko. Pinapaabot ko lang ang taos puso at pagpapasalamat po namin. Alam ko po kung buhay ang magulang ko, nagpapasalamat po sila sa inyo.
Bahala na po yung Diyos magbalik sa inyo. Kasi hindi ko po expected na may mag, magbibigay ng donate sa akin. Hello, sir?
Oo.
Hello, sir?
Hmm.
Hello?
Hello, hello, Miley. Narinig mo ako?
Sagutin ko lang po yung tawag nito.